Good day guys, and for today's video, Honda Click one two five ay nagkaroon ng problema sa kanyang makina. Sabi nila guys, ito daw ay kanyang pina-overhaul sa ibang shop, mga isang buwan din ang nakaraan. Kaya lang pagkatapos ma-overhaul ay biglang may ingay na lumabas sa kanyang makina. Sabi naman ng owner, kasi nga ito daw ay pinakargahan niya ang kanyang makina. So, pinakabitan niya ng bagong block, set, cams at saka valve spring. So siyempre kailangan marinig natin ang tunog ng makina, meron siya. Kaya on natin ang susi at paandarin natin ang kanyang motor. Let's go! Tayo natin ang kanyang susi guys. Sa tingin nyo, saan kaya nanggaling ang tunog ng kanyang makina? Is either na sa kanyang blank, uh, block na bagong kabit, ang kanyang valve spring, o ang kanyang camshaft na pinalit din sa stock na camshaft. Siyempre guys, malalaman natin yan kapag once na baklas na natin ang kanyang makina. Natin ang kanyang U-box para marinig natin mismo ng malapitan ang tunog ng kanyang makina.
Okay.
At ito na nga, nabaklas na natin at natanggal natin ang kanyang mga fairings at saka U-box. Nakikita natin ang itsura ng buong makina. Kaya pandarin na natin guys. Yun no, klarong-klaro talaga ang lagitik. So ito yung stock na cams niya guys, no. Buti na lang is ibinigay ng naunang mekaniko, pati stock ng kanyang valve spring. So di natin siya ibalik kasi nga ang gusto ng uh, parents ng owner nito ay ibalik lahat ng mga tinanggal at ibalik ang lahat ng stock sa kanyang makina para maibalik natin ang original na tunog ng kanyang makina guys. Pakinggan natin uli ang tunog ng kanyang makina.
Okay.
Tunog ko guys is nasa cams na pinalit ni Bossino. Ito po ay stage two. Pati na rin ang kanyang valve spring at block na fifty-six ang sukat.
Guys, ang gawin natin is baklasin natin ang dapat baklasin. Tanggalin natin ang kanyang radiator, mga hose, yung fuel line, pati yung kanyang throttle body assembly, at ang kanyang head cover guys. So, ang unahin natin tanggalin is siyempre yung pinakaunang dapat tanggalin is yung hose ng fuel line guys. Napakadali lang guys, no? Kuha lang kayo ng maliit na flat screw. Tapos sikwatin nyo lang siya sa ilalim ng plastic na clip sa ibabaw ng ating fuel line. Tapos pag nakabuka na siya, pwede na siyang sikwatin pataas. Tapos hilain ang fuel line, fuel hose paatras. Ganun lang. So kapag natanggal na yung fuel hose, next naman is yung lalagyan ng fuel hose guys. Yung malaking plate na yan na nakapatong sa ating throttle body. May dalawang bolt dyan na six millimeter. Tanggalin nyo yan. Pagkatapos matanggal niyan, next naman ang tanggalin natin is yung buong throttle body set. So may dalawang bolt na nakaangkla sa ibabaw natin cylinder head. Yun ang, ang, ang next nyong tatanggalin. So yun lang, ganun lang po kadali kung paano natin baklasin yung throttle body, yung fuel, fuel line ng ating uh, injector. So next naman guys, kapag nakuha na natin yung buong throttle body, kailangan yung butas ng ating cylinder head o yung uh, kung saan nakaangkla yung throttle body sa ating intake manifold ay kailangan lagyan natin ng basahan na kaunti guys. Ang purpose noon, para hindi siya mapasukan ng mga dumi. Kasi kapag nahulugan siya ng mga dumi, alikabok, or kahit mga ano na matigas guys, maaari magkaroon tayo ng loss of compression sa ating cylinder head. Mas maigi, takpan natin ang butas na yan. Kasi ito is hindi na natin ito ipapalitan ng valve seal. Kasi nga is one month pa lang ito galing pagka-overhaul ng naunang mekaniko. So maaaring bago ang valve seal na yan at pinalitan ng naunang mekaniko guys. So tanggalin muna natin ang ating throttle body para hindi ito mahirapan pagbaklas sa cylinder head at saka cylinder block. So, so konting uh, recap lang guys, no, ang buong istorya pala nito, itong motor na ito. Pina-overhaul ni, ni anak ng owner ng motor na ito guys, itong uh, Honda Click niya sa ibang mekaniko nung mga nakaraang buwan. Almost three weeks daw mahigit ito nakatingga sa shop ng unang mekaniko kasi nag-order pa daw sila ng uh, cams at saka yung block. In-order pa din yung block sa online, tapos pin-order din ng bagong radiator. Tapos doon na-discoveran ko guys, ito ng makina ni Busing is pinalitan daw ng buong crankshaft assembly kasama na ang connecting rod kasi sabi ng owner ng unang mekaniko guys is may tama na daw ang connecting rod. Imbis na top overhaul lang dapat sana ipagawa, is nag-recommend ang naunang mekaniko na magpalit daw ng bagong crankshaft assembly. So matotal lahat po ng nagastos ng naunang uh, sa unang na mekanik mechanical na pinagkupunuhan ng motor nito guys is lahat-lahat na kasama ng labor parts na nabanggit ko kanina is nasa mga twenty thousand daw. Sila lang po ang nakaalam niyan kasi uh, nag-message really lang sila sa akin sa history, about sa history ng motor na ito. So maabot ng twenty thousand kasama na yung bagong muffler na binili nila na open pipe Tapos, uh, bumili pa sila ng cams, valve spring, uh, pinaporting pa yung cylinder head, tapos bagong set na block na mahigit ng mga two nine, bagong radiator na sa mga three K plus, buong crankshaft assembly sa mga four K plus. Ang talent fee naman daw ng unang mekaniko nito guys, ang hiningi is nasa mga four thousand daw. Kaya wala na akong magawa kasi yun ang kanilang pinag-usapan at ni, siya hiningi ng mekaniko. So ngayon guys, ang story pa nito, nung tinanong ko yung anak ng owner nito is dalawang beses o tatlong beses na naputulan ng bolt sa kanyang cams. Kasi nga, uh, pa, parang sa pagka uh, ideya ko is parang matigas yung valve spring. Kaya laging na lumulundag yung timing chain at napuputol yung dalawang bolt ng kanyang cams. Itong motor na to is ginawa ko muna nakarang araw kasi nga is tumirik. Tapos napag-alaman ko, naputol yung dalawang bolt sa cams. Pero hindi lang pala yun nangyari ng isang uh, nung beses na yun. Nung mga pagka-after daw na pagkagagawa ng motor na ito, mga dalawang araw, tatlong araw, pagkalabas sa shop is na, lumundag na daw ang timing chain. Biglang tumirik at ayaw nang umundar. Kaya lang, hindi ito uh, binanggit ng anak ng may-ari. Kaya nadiskubrihan ko lang na yun na pala ang problema. Nag-decide si owner, since itong motor na ito is gumagamit din naman siya, is ibalik lahat ng mga tinanggal na uh, stock at bumili ng bagong stock na block at saka piston at ibalik yung cams at valve spring. Kasi nga is malaki din ang konsumo na naidudulot ng block na fifty-six millimeter ang kanyang piston. So ngayon guys, natanggal na natin yung mga apat na nasa cylinder head, natanggal na natin yung kanyang uh, bolt sa kanyang cams. Siyempre next natin is luwagan ang tensioner tosser sa kanyang cylinder block guys, para ma-pull out na natin ang kanyang cam sprocket at matanggal natin ang kanyang timing chain. So suggest ko rin no, uh, para mabalik talaga natin ang tunog na na-expect natin itong makinang ito guys is nagsuggest ako kay owner o yung mama mismo kasi yun ang gumagastos sa motor na ito is dapat palitan din siya ng timing chain. Once na ang timing chain natin is lumulundag na, may tama na yan guys o may sira na yan. Isa yan, isa rin yan dahilan kung bakit nag-iingay o nagkaroon ng lagitik ang ating makina. So natanggal natin isang bolt, next naman isang bolt at tanggalin natin. Itong bolt na ito guys sa kanyang cams na kinabit is hindi na ito original. Kasi nga dalawang beses na itong naputulan ng bolt sa kanyang makina. So sa pagpalagay ko, matigas yung valve spring at saka yung cams. So possible, maliit lang yung bolt natin is nasa mga four millimeter lang, kaya bumigay siya. Dalawang beses bumigay at buti na lang hindi na bingkong yung mga balbula at hindi nasira sa loob ng combustion chamber. Napakaswerte talaga. Kaya sinuggest ko na lang guys, para hindi sila maiwas hassle na rin, iwas na rin problema is ibalik na lang natin yung uh, stock na cams, stock na valve spring, at ibalik natin yung stock na block para bumalik na rin yung uh, tunog ng makina na gusto natin marinig kapag tapos na natin siyang ma-assemble at mapaandar. Kasi nandyan lang po uh, sa mga parts na binanggit ko ang nagkaroon ng ingay kung bakit malagitik ang kanyang makina.
Okay.
Isa na dyan na pinagdudahan ko is yung uh, camshaft na stage two. Pati na rin yung kanyang timing chain na iba, ilang beses na rin lumundag.
So yan guys, natanggalan natin ang nut ng apat na sa stud bolt. Next naman, tanggalin din natin ang dalawang stud bolt na mataas sa tagiliran natin block para masikwat na natin siya guys. So at least uh, may idea kayo, no, kung bakit nagkaroon ng ganitong ingay ang kanyang makina. So hindi po ako ang unang gumawa nito guys. Ginawa po to ng ibang uh, mekaniko. So dito na yung dinala ni, uh, ni owner sa ating shop kasi medyo malapit-malapit naman tayo. Nadala lang ni, ni owner ito, ng anak ng owner pala, ang motor nito sa shop kasi nga is nagpa-upgrade siya ng kanyang makina. So sad to say, yun ang nangyari sa kanyang motor guys. Nasayang lang ang twenty thousand na ginastos nila sa kanilang makina at ibinalik na rin sa ibalik ibinalik na rin natin sa stock.
Oh no!
So dito nahirapan akong tanggalin ang kanyang block at i-separate ang kanyang head kasi parang nilagyan talaga ng maraming liquid gasket ang kanyang cylinder head guys. So di po, hindi, isa rin to sa hindi safe kapag sobrang uh, dami ng liquid gasket, baka mabarahan yung mga daluyan ng ating coolant o tubig sa ating cylinder head. Kaya guys, kailangan natin siya unti-unting sikwatin para mabunot natin ang head at saka block. Kasi hindi po pwede natin maisabay yung head at saka block. Tatama po siya sa chassis ng ating makina. So dapat isa lang po ang pwede natin i-pull out dyan. Unahin mo natin itanggalin yung head. So since nabuka na natin guys, meron na siyang kaunting biyak sa head is meron natin yung chance na maiwalay ang dalawang yan. Sabay na natin na pagpukpok ng rubber mallet. So next naman guys, kapag i-assemble natin siya, bibili tayo ng bagong cylinder head gasket at saka uh, base gasket na rin, no? Para sure tayo daw, walang problema. Hindi natin na pwede, uh, pwedeng uh, lunurin pa ng maraming gasket oil. Kasi yung paglunod natin ng gasket oil, baka marisgrasya pa ang ating mga butas na ating cylinder head, baka mabarahan ng gasket oil. Ito, duda ko, nilagyan ito ng marami ng naunang mekaniko guys. Naninigurado sila na hindi talaga magkaroon ng uh, overheat history ang kanyang, o overheat ang kanyang cylinder head. Ayun, no? Grabe, sobrang dikit. At kita naman guys, napakabago pa ng kanyang block, oh. Napakakinis, ano? Kasi nga isang buwan pa lang daw ito. Uh, simula nitong na-assemble na ng mekaniko. Hindi ito na masyadong na pakinabangan kasi nga is napakalaki talaga ng konsumo ng kanyang cylinder block guys. Yung two hundred pesos lang is nasa mga uh, tatlong araw lang ang konsumo, no? Whereas nung stock pa siya is yung two hundred pesos sa isang linggo daw sabi ni, ni owner. So goods naman ang sunog ng kanyang combustion guys, no? You know, goods naman siya, hindi siya masyadong uh, rich, hindi masyadong lean. Tama-tama lang. Itong uh, binunot ko guys, ito yung mga liquid gasket, you know. Dumikit ng masyado sa kanyang cylinder head. Tatanggalin natin yan lahat, lilinisin natin yan, gagamit natin ang liha ng one thousand. So since nakita natin ang sitwasyon ng kanyang cylinder head, next naman natin i-pull out guys is syempre yung kanyang cylinder block mismo.
Para makita na natin ang kabuuan ng kanyang piston at syempre ang kanyang bagong cylinder block. So medyo uh, malambot na ito guys kasi nga is yung head lang talaga ang matigas. You know, klarong-klaro pati head gasket no, nasisira na dahil sa sobrang gasket oil na nilagay. Dahil yan sa pag, uh, papanigurado ng unang mekaniko na hindi siya magkaroon ng overheat. So mali po yun guys, kahit kaunti lang maglagay. Basta brand new lang ang gasket, walang leaking yun at saka walang moisture yun. At hindi sisingaw yung tubig sa loob ng ating combustion. Yan, tanggal na po ang kanyang block. So masisilip na natin ang kanyang liner guys. Yun no, ang brand ng kanyang block pala ay R S eight. Nasa mga three K plus o two nine yung uh, sa pagkatatanda ko guys sa presyo ng kanyang block. So yun, napakabago pa talaga. Pati sunog yung uh, head guys, oh, kaunti lang no. Kasi mula pa lang ang uh, paggamit ng kanyang uh, makina talaga. So pati na rin kanyang chain guide, putol. Resulta ito guys na tatlong beses, dalawang beses lumundag yung timing chain niya. Yan lang yun guys, at least chain guide lang nasira at hindi ang kanyang mga balbula sa loob ng kanyang cylinder block. Gawin natin is pupunta tayo sa bayan, maghahanap tayo ng stock na block, yung original, pati piston. Since nandyan naman yung cams na stock at pati yung uh, spring niya, ibabalik natin yan.
The next day.
So ngayon guys, ito yung uh, block na fifty-six millimeter. So papalitan din natin ito kasi nga is malaki ang konsumo na idudulot ng block nito sa motor ni owner. Dati yung two hundred pesos na isang linggo, ngayon is dalawang araw lang daw. You know, fifty-six millimeter po. So nag-upload kasi ang anak ng owner nito guys dahil gusto niyang uh, siguro may ma-overtakean na R F I. Kaya lang bigo sila kasi nga is lumala ang tunog sa makina. At nakabili na tayo ng stock na piston guys. At nakabili na rin tayo ng kanyang ring. At siyempre ang mga gasket sa head at saka block at ang set natin na block. Yan po lahat ay Honda guys. Yan po ay nakalaga na sa mga three K plus lang siya. Pero kung gusto nyo makamura, sa marami sa mga online, mga talk, uh, sa mga two nine lang ang genuine na set. Pero kapag sa bayan ka nakabili guys, no, asahan nyo, may uh, karagdagan yan na presyo kasi nga is nag nagpapatong din yung mga seller niyan. Basta dito sa mga three two lang guys, no, lahat. So yun, no. Ang stock na bore nito guys at saka piston is nasa fifty-two lang ang stock na piston nito guys. Kumpara sa kinabit ng R S eight na fifty-six na millimeter ang kanyang piston. So ikabit na natin ang kanyang cams na stock guys, stock na valve spring, stock na uh, block, para yung tunog na ine-expect natin na may balik is babalik talaga. So kita nyo man kung gaano karami ang nilagay na gasket oil na ng mekaniko. Panigurado na hirap tanggalin talaga ang block at saka head.
So tapos itong head natin guys, no, di na natin siya kailangan pang i-valve, uh, valve lapping kasi nga bagong palit din ang kanyang valve, valve cell. So ito na guys, napalitan na natin ng stock na compression spring ang kanyang cylinder head, naibalik na natin ang stock. So itong uh, kinabit niyang matigas na compression spring, ipatatago na natin yan sa kanya guys. Ito na no, uh, ready na natin ikabit ang kanyang stock na piston, ang kanyang block. So nalinis na rin natin ang kanyang makina kasi nga yung uh, base nito guys is nagkakaroon siya ng leaking, no. Dahil nga hindi nilagyan ng base gasket nung naunang mekaniko. At ang duda ko is yung uh, head na gasket niya is kaya maraming liquid gasket oil kasi nga ibinalik lang niya ang gasket sa cylinder head, which is dapat kapag natatap overhaul tayo guys, dapat magpalit, magpapalit talaga tayo ng bagong cylinder head gasket para maiwasan natin ang pagkaroon ng overheat. So sa ginawa niya is back to back ang paglagay ng uh, gasket oil, kaya nahirapan tayong buwagin ang block at saka head. So next ating gawin guys, ikakabit na natin ang ating piston. So kung kayo yung nakapanood ng unang video natin guys, doon pinakita ko sa inyo kung paano install yung piston rings natin sa piston. So sa video ito is na natin ipakita guys. Ay pakita natin is yung pagkasimbol na lang ng makina. So yun, nakabit na natin yung piston. Huwag niyo kalimutan ilagay ang piston lock guys, both side ng ating piston pin, para maiwasan natin magkaroon ng problema ang ating liner at saka aarya yung pin sa loob ng ating liner. Magagasgasan yun at masisira ang ating block. So dapat uh, kapag ganito mo sitwasyon is nakafocus kayo guys. Huwag niyong kalimutan talaga maglagay ng lock both ends ng ating. I-check nyo na lagi guys. I-sure lang nyo kasi yung, ito yung pinaka-importante na part kapag tayo ay nag-assemble ng cylinder block. So kabit na natin ang ating base gasket guys. Kasi uh, nadiscoveran ko nung una, nung pagsilip ko sa lalim is nag nagkaroon ng tulo sa lalim ng base guys. At doon, pagbaklas ko is walang base gasket. Ang nilagay lang ng unang, unang mekaniko is gasket oil. Kaya pala nagkaroon ng tulo ng oil sa base. So sa to say, baka natunaw yung uh, gasket oil na nilagay ng unang mekaniko. Kaya nagkaroon ng uh, moisture sa oil sa ilalim ng kanyang base. So siyempre para mas smooth ang pagpasok natin sa ating cylinder block guys, kailangan natin lagyan din ng oil kapag tayo ay nag-assemble. At the same time, yung piston rings din natin lagyan ng kaunting oil. So, tulad ng uh, tinuturo ko lagi sa inyo, yung mga matagal sa ating channel at nag-D I Y.
Okay.
So, yung piston ring ingap natin guys sa ating compression, yung first compression at saka second compression is dapat nakahiwalay ang kanilang gap. Pwede ang isa ilagay sa ilalim, pwede ilagay sa ibabaw. Ang importante is hindi sila makatabi. Kasi yung rings natin guys sa ating liner, unti-unti yung umiikot habang tumatagal. So kapag kayo ay uh, nagbaklas ng mga stock na block, so doon nache-check nyo at naobserbaran nyo, di ba, halos magkatabi na yung rings, uh, yung rings ingap natin sa ating piston. Dahil yun, unti-unting umiikot ang ating rings sa loob ng ating liner.
Sa part naman ito guys, kailangan din mahaba ang ating pasensya. Dapat chinecheck natin lagi yung mga piston ring gap is nakapasok sa ating liner. Pati sa lalim at saka sa ibabaw. Ah, alalayan nyo lang ng kaunting pihit sa ating daliri para may pasok natin siya sa loob ng ating liner guys. Huwag nating madaliin din, isa dito sa part na pinaka-importante na maiwasan natin magkaroon ng mapuputulan tayo ng piston rings. Kasi nga napakamahal po ng stock na piston rings. Nasa seven hundred plus ata yun. So next naman is ilagay na natin ang ating timing chain o bunutin natin ang timing chain. Nakabit na natin ang block guys. Siyempre next ang kanyang chain guide. Sa tasay hindi tayo nakakahanap ng chain guide. May putol yan sa dulo ng ating chain guide guys. Sa nilibot ko sa bayan, wala talagang available na chain guide ng Click. Kailangan pa natin umorder sa online, kaya lang itong motor is need ang ipa-symbol ng owner kasi nga araw-araw yun nila itong ginagamit sa paghatid sundo sa eskwelahan at sa pag-grocery uh, sa kanilang pangangailangan. At siyempre, ginagamit ito ng anak ng owner guys na uh, pang-service sa trabaho. So ilagay natin ang ating head gasket. Since bago yan guys, no need ng lagyan ng gasket oil. Kapag uh, confident ka nilagay talaga yung head gasket o ng gasket oil, asahan nyo guys, maganda ang performance ng ating makina at maiwasan natin magkaroon ng uh, barado sa ating butas sa daanan ng coolant natin. No? Siyempre guys, before natin i-assemble yung head gasket, dapat yung surface natin cylinder head is nililinis natin yan ng liha na one thousand. Para yung mga bukol-bukol, yung mga dudumi na nakapatong is malilinis talaga siya. At maganda ang pagkalapat ng ating head gasket once malinis ang ating combustion o surface ng ating head.
Okay.
At siyempre bago na rin ang ating base gasket, ang magiging resulta niyan guys is maiwasan natin magkaroon ng moisture ng tubig o coolant sa loob ng ating combustion chamber na siyang dahilan kung bakit nagkaroon ng uh, overheat ang ating makina. Next, bunutin na natin ang kanyang timing chain. Ang timing chain niya guys is nahulog sa ibaba, ano. Sa part nito, medyo mahirapan tayong iangat yung timing chain niya kasi nga is malalim pa ang malalim ang uh, papasukin ng ating timing chain. So, ang gawin natin is tatalian lang natin siya ng wire. Tapos hilain natin pataas. Ganun lang. Yun, di ba? Ganun lang guys, kapag nahirapan kayong iangat o ipalusutin ang timing chain sa butas ng ating cylinder head. So, nalagay na natin ang ating timing chain sa babaw guys. Siyempre, ang kulang is ilagay na natin yung apat na nut, dalawang stud bolt sa cylinder head, at siyempre yung apat din na washer sa kanyang cylinder head. At ilagay na rin natin ang kanyang camshaft sprocket. Kung kayo ay nakapanood nung tayo ay nag-overhaul ng Honda Click one two five at nagpalit tayo ng isang set na connecting rod doon, pinakita ko sa inyo guys, step by step ang pagbaklas, assemble, simula at sa katapusan ng ating makina. Doon pinakita, pinakita ko sa inyo guys ang pa paraan kung paano natin kinabit ang kanyang camshaft sprocket. So sa ito part ito guys is hindi ko napita sa inyo. Ang importante is naikabit na natin ang kanyang cylinder head at naibalik na natin ang bagong kanyang cylinder block.
Ang kulang na lang ay may kabit natin ang kanyang throttle body, lahat ng mga binaklas natin guys at ang kanyang fuel line para mapaandar natin.
A few minutes later.
At ito na nga guys, sa wakas nakabit na natin lahat ng mga tinanggal natin, mga binaklas, yung coolant at saka radiator, nakabit na natin, yung camshaft sprocket. Tapos nalagyan natin ng oil ang kanyang makina, throttle body. Ang kulang lang is papaandar natin siya at ma-check natin kung merong oil na pumasok sa kanyang butas na yan. Kaya una natin ang kanyang susi at paandarin natin ang kanyang motor. Yan na nga, may oil na pumasok sa kanyang cylinder head guys. Mean to say, maganda ang ating pagkakabit sa kanyang block at saka cylinder head. Natakpan na natin ang kanyang cylinder head at siyempre, before natin paandarin ang kanyang makina is kailangan parinig ko muna ang tunog ng kanyang makina guys nang hindi pa natin siya in-overhaul. Let's go! At siyempre, ito naman ang tunog ng kanyang makina guys pagkatapos natin mapalitan lahat block, cams at spring. Let's go!
Ini ulit to kasi golan uli. Uli ko uli uli. Ayaw, ayaw. Oh my God! Wow! Wala wala. Wala. Hindi pa rin na.
At yun na guys, sa wakas bumalik na ang totoong tunog ng kanyang makina. Sana sa video ko ito guys ay may napupulot kayong aral na hindi maganda ang pag-upgrade ng makina kapag ginamit nyo ang inyong motor na pang daily, pang service. Kasi maaaring magkaroon ito ng ingay, uh, malakas sa konsumo sa gasolina at siyempre maiwa at maiwasan natin masiraan tayo sa daanan. Ang importante is hindi tayo makakagastos ng malaki at magiging useless ang ating pera. Ay masasayang lang pala at matatapon. Kasi ang pera ngayon guys ay hindi pinupulot at ating pinaghihirapan. Maraming maraming salamat at syempre see you sa aking next video. Ride safe. God bless. Ayos.